So, yo, what's up mga amigos? So, daghan-daghan kayong salamat sa nag-greet og happy birthday na karong adlaw, no? So, daghang salamat sa akong pamilya nga nag-greet, sa ako ang mga igsuon, sa ako ang mga ka-office mate, sa og sa team BCC, sa mga Bohol content creator nga ning greet nako. Daghan kayong salamat mga idol. Og daghan pong salamat sa akong mahal nga nag-greet sa akong birthday. Og sa tanan nga ning greet mga idol, sa akong mga amigo ug amiga, sa akong mga classmate. So daghan kayong salamat og labi na aning mga tawhana. Tanawan niyo mga idol.
Good day everyone. I would like to greet happy birthday AMEGO'S TV. Happy birthday nimo Dodoy Idol. Hope many more birthday to come and candles to blow. I wish you all the best in life. Go laban lang. Happy birthday again.
What's up mga buddy? So ato ading i-greet og happy happy birthday si Bro Idol AMEGO'S TV. Happy birthday dol. Unta tagaan pa kag taas nga lugway sa imong kinabuhi sa Ginoo. O unta i-enjoy nimo imong birthday karon. O God bless.
What's up mga bay? This is Jeff Rocks TV. I would like to greet happy happy birthday AMEGO'S TV. Happy birthday amigoy. Enjoy your day and
What's up mga goy, ako dahil i-greet ang atong idol diya sa Cortibaod, Getafe, Bohol Content Creator member si AMEGO'S TV. So enjoy sa imong adlaw natawhan dol. Amping sa imong birthday og enjoy. God bless.
What's up mga idol? Og mo greet namin ni AMEGO'S TV. O ikaw na.
Happy birthday day AMEGO'S TV. Og unta malipayon ka katag-adlaw niya, amping sa imong lawas tagadlaw. Og mao to, og happy birthday balik.
Og ako po na og okay, padayon lang po na imong pag-vlog-vlog amigos. Og mo suporta ra pod mi. Og mao ra to.
Maayong buntag ninyo diha mga goy. Mag-greet ko happy birthday ni AMEGO'S TV. Dol, happy birthday nimo dol. Unta tagaan pagdaghan pang katuigan or birthday sa Ginoo dol. Mao ra ako dol.
Hello, hello, hello. Good morning. Shout out dahil ni AMEGO'S TV dahil na, no? Happy, happy, happy birthday, Migoy. Unta tagaan pa kag taas kinabuhi sa Ginoo o more birthdays to come and candle to blow. Amping kanunay idol. Unta kanang malipayon karon sa imong adlaw na tawhan o mao to idol. God bless. Amping.
Og daghan kayong salamat sa inyong pag-greet mga idol. Amping kanunay. Salamat. Unta tagaan tag taas nga kinabuhi sa Ginoo. Babos, amping kanunay.